Hello mga kalola! Tayo ay magluluto ngayon ng sapsap. Ayan, nakabili ako ng malalaking sapsap. Magpapangat si Lola ng malalaking sapsap. Ayan. Ang pagluto ng pinangat, mga kalola, ay pwede nang sama-sama. Ayan, sama-sama na yung sibuyas, kamatis. Ayan. Dahil madaling lutuin kasi ang ano, ang sapsap. Ayan. Saglit lang yan mga kalola. Mga ilang minuto lang yan. Ay luto na yan. Ayan. Ay aking linagay yung sibuyas na dahon. At natimplahan ko na yan ng kunting asin, kalamansi. Ayan. At saka naglagay tayo ng siling haba. At ang aking huling ilalagay, ang huli kong ilalagay yung dahon ng spinach. Madali lang yan maluto mga kalola. At yan ay masustansya sa ating katawan yung spinach. Ayan, at hanggang dito na lang yung aking vlog. Thank you. Thank you po for watching. Salamat po sa mga nanonood at sumusuporta kay Lola. Uh, paki-like naman po at paki-share naman. At pakipindot naman po yung bell para po lagi kayong updated sa mga i-upload ni Lola.